Anuhan mo na yung... Wala nang ano, hawak ka pa ng hawak.
Pagod na ako.
Ano nagustuhan mo sa akin?
Pagod na ako.
Anong nagustuhan mo sa akin?
Oh, bakit?
Ano nga?
Ano?
Why you like me? Tell me.
Because you are pangit.
Dami mong alam.
Siyempre, dahil mo mga alam. Ikaw.
Bahala ka.
Bahala ka sa buhay mo.
Sa buhay mo, bahala ka.
Bahala ka sa buhay mo.
Basta ako maganda. Ganda lang.
Hindi.
Anong hindi?
Hindi maganda.
Maganda ako.
Hindi.
Maganda ako ikaw.
Hindi.
Pogi ka ba?
Siyempre.
Uy, ang hangin!
Pogi ka talaga.
Ang hangin mo!
Ano ang hangin? Ikaw ang hangin.
Mahangin ka, Afrikanong hilaw.
Mangain ka ikaw.
Afrikanong hilaw.
Oh, Filipino ilaw.
Nagpapakit ka naman sa akin eh.
Anak, nak, nak, nak. Si, si, singko. Si, singko. Si, silandame.
Charot, charot. Mm.
Si, silandame.
Charot, charot.
Asawa, araw-araw. Hindi kaligo.
Sino <laughs> hindi naliligo? Ikaw. Huwag ka mo. Huwag ka man.
Siyempre, because I'm from training.
Yeah, huwag ka man damay. Ikaw lang hindi naliligo eh. Labas ka na!
Bakit?
Ba't na nandito ka?
It's my house.
Oh, alis ka.
Oh, so anong problema?
Ayaw, I don't want to see your face. Doon ka na sa labas.
Doon ka na lang sa labas ikaw.
Ikaw bagay sa labas, ako hindi.
Ikaw bagay sa labas. Ako bagay dito.
Bahala ka sa buhay. Ha?
Oo.
Bahala ka.
Bahala ka sa buhay mo.
Sa buhay mo, bahala ka.
Bahala ka sa buhay mo.
Alis ka na.
So anong problema?
Ikaw.
Anong gusto mo? Anong gusto mo mangyari?
Gusto kita.
Gusto kita?